Balita naman sa lalawigan, aabot sa 80 probinsya ang posibleng maapektuhan ng El Niño o matinding tagtuyot pagsapit ng Abril at Mayo ngayong taon. Katumbas yan ng 275,000 ektarya ng taniman base sa pag-aaral ng National Irrigation Administration o NIA. Ayon kay El Niño Task Force spokesman at Presidential Communications Assistant Secretary Joey Villarama, umakyat na sa 51 probinsya ang apektado ng El Niño sa huling tala noong Pebrero 25. Posible pa raw maranasan hanggang Mayo at Hunyo ang matinding tagtuyot. Hinihikayat na rin ng Department of Agriculture ang mga lokal na pamahalaan na magdeklara ng state of calamity para makatanggap sila ng tulong mula sa gobyerno.
Ilang araw na pong alang tubig sa barangay Minuyan Proper sa San Jose del Monte, Bulacan. Nauwi tuloy sa gulo at balyahan ang paghihintay ng mga taga doon sa rasyon ng tubig. Ayon sa kapitan ng barangay Minuyan, 6,000 bahay ang walang tubig simula pa noong araw ng Sabado. Giit naman ng Prime Water o kumpanyang nagsusupply ng tubig sa lugar, nagsasagawa sila ng emergency maintenance activity. Alam niyo ba kung sino may may-ari nitong Prime Water?
Huwag niyo akong lolokohin.
<clears throat> Nagrarasyon naman daw po ng tubig ang kumpanya sa mga apektadong residente pero hindi raw nila kinakaya ang dami ng mga ito. Agad po namang ibabalik ang tubig kapag tapos na naayusin ang pump at motor ng booster pero wala itong binanggit na petsa o taon kung kailan mangyayari ito.
Mahal ang singil ng Prime Water ha kung ikukumpara sa Maynilad.
Oo.
Oo, yan din ang reklamo ng ilang mga ang sakop ng Prime Water.
Sa buong Pilipinas, marami yan silang mga concessions. Eh, sino ba may may-ari ng Prime Water?
Ay, kilala na nila yan. Oo. Alam nyo na po yan, mga kapatid. Ikaw, kilala mo ba?
Ha?
Kilala mo?
Inaalam ko nga kung sino eh. Baka kako eh.
<laughs>
Ikaw ang taga Bulacan eh. Baka ikaw na eh.
Kilala ko.
Kilala mo. Eh, sabihin mo kung sino.
Kilala ko.
Sino to?
Ako nga ay may dalas, minsan ako humingi ng official receipt. Pero wala pa sa akin nabigay na official receipt ever since.
Ah, ganun.
Oo. Sila ay nagpiprint lamang sa bond paper ng kanilang resibo.
<clears throat> Ang tanong ko, sino may may-ari? Ba't mo ako dinala sa official receipt?
<laughs> Kilala ko. Oo. Kilala mo?
Ha?
Kilala nila. Na-comment na nila.
Oo.
Oo. O, ito naman.
Sige, tuloy mo.
Samantala sa oras po na 6:47 mga kapatid, patay ang tatlong miyembro umano ng New People's Army o NPA sa engkwentro sa Armed Forces of the Philippines o AFP sa San Joaquin, Iloilo. Isinagawa ang operasyon matapos umano makatanggap ang militar ng mga ulat na may kampo daw ng NPA na mahigit 20 miyembro sa lugar. Nakumpiska ng AFP ang 5 baril at 9 na backpack. Pinaghahanap na rin ang iba pang miyembro daw ng NPA na nakatakas.
Walang awang sinakal habang kinukunan po ng video ng sarili niyang ama ang isang batang babae sa loob ng taxi sa lungsod ng Cebu. Hindi tumigil ang ama kahit pa umiiyak po at nagmamakaawa na ang 4 anyos na anak nito. Pinag-uuntog niya pa ang naturang bata sa loob ng taxi, pero napag-alamang hindi ito ang unang pagkakataon po sinaktan ng lalaki ang kanyang anak. Sa isang Facebook Live, ginigising po ng ama ang natutulog na bata at tinutukan ito ng kutsilyo. Nakarating po naman sa mga pulis ang mga video at agad pong inaresto ang suspect na kinilala ng isang Edilo Binaraw Cuento. Sa panayam po sa News 5, sinabi niyang sinaktan niya ang anak para pansinin at kausapin siya ng ina ng bata na nasa Europa. Aray ko po naman. Anong Naku po. At kasi daw po ay na-block na siya ng ina ng bata sa social media matapos niyang malamang may karelasyon umano itong dayuhan. Maharap po sa kasong psychological at physical abuse habang ang naturang ama habang nasa pangangalaga ngayon ng DSWD ang pobreng bata.
Samantala mga kapatid, natagpuan naman sa tabing kalsada sa Capiz ang katawan ng isang lalaking kinidnap daw sa Iloilo. May mga tama ng saksak ang biktima. Ayon sa isang witness, kinidnap daw ng apat na lalaki ang biktima mula sa nirerentahan nitong bahay. Base sa investigasyon, may kinokolekta ang biktima mula sa mga person of interest bago ito na-kidnap. Patuloy namang inaalam ang motibo sa naturang krimen.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.